Can I just start? Were you on the committee of two chapters of the China Overseas Exchange Association? One in Guangdong from between 2003 and 2015, and the other in Shandong.
I can tell you that I cannot recall. I can tell you that I cannot recall.
Saan po yung bahay ninyo nung ipinanganak kayo?
Your Honor, hindi ko na po alam.
So saang homeschool provider naka-connect yung teacher ninyo?
Your Honor, hindi ko na po maalala po yung pangalan.
Okay, medyo nalalabuan ako ng konti sa ganyan.
Mga linyada na wala na akong maalala. Natural lang ba yung nasagot? Marami kasi ang nagsasabi na ang tanim Chinese o ang mga espiya ng bansang China ay meron sa buong mundo. Katunayan, dito sa video na to makikita natin na ang bansang Australia ay mayroong isang kilala na di umano ay tanim Chinese. At nung siya ay na-interview, kagaya lang din ni Mayor Alice Guo na ganito ang sinasabi.
Ngayon, Mayor, napag-alaman din po namin na delayed yung inyong registration of birth. Ilang taon na po kayo nung na-register yung inyong birth?
Your Honor, hindi ko pa lang po siya masyado maalala po ngayon. Okay lang, check ko po.
Oo, please
Pasensya na po.
inform us during the hearing. At saan pala po kayo ipinanganak? Sa ospital ba? Sa bahay ba? Sa lying-in clinic ba?
Your Honor, ang sinabi po sa akin sa bahay po.
Sa bahay. Saan po yung bahay ninyo nung ipinanganak kayo?
Hindi ko na po, Your Honor, hindi ko na po alam. Opo.
Still, out of more than curiosity, saan po kayo nagtapos ng elementary?
Homeschool po ako, Your Honor. Kasi sa loob po kami ng farm.
Anong taon po kayo nagtapos sa homeschooling sa elementary?
Your Honor, dire-diretso po.
Bandang anong taon natapos po yung grade 7 sa homeschooling?
Your Honor, tutorial po kasing ginawa po sa akin. Sa loob po kasi kami ng farm nakatira po.
Sino po yung naging homeschool provider ninyo?
Your Honor, yung nag-homeschool po sa akin, teacher lang po.
Pati po yung mga homeschool teachers, kailangan license sila or meron pa rin silang homeschool provider. And in fact, by the definition of homeschooling, ang magulang ang nag-homeschool. So teacher nyo po ba o yung ama ninyo ang nag-homeschool sa inyo?
Meron din po akong teacher po, Your Honor.
So saang homeschool provider naka-connect yung teacher ninyo?
Your Honor, hindi ko na po maalala po yung pangalan po.
You serious?
Ang maalala ko lang po yung pangalan po ng teacher ko po.
Pero nung nagtapos kayo sa high school, may diploma kayo?
Wala po.
Or ano pong dokumento na hawak ninyo bilang katibayan ninyo na like any learner na may karapatan na may, kung hindi diploma, dokumentong formal na nagsasabing na-comply po ninyo, na earn nyo yung competencies sa high school?
Your Honor, wala po ako maalala po na mayroon pong any records po.
Ganito rin ang sinasabi ng Chinese Australian na naging opisyal din ng bayan sa bansang Australia.
Liu is listed as a council member of two chapters of the China Overseas Exchange Association, one of those positions from between 2003 and 2015. And that association was an arm of China's powerful state council. Gladys, thank you so much for your time. Can I just start, were you on the committee of two chapters of the China Overseas Exchange Association, one in Guangdong from between 2003 and 2015, and the other in Shandong?
Well, good to be with you, Andrew. I can tell you that I cannot recall. I can tell you that I cannot recall.
How can you not recall a membership of 12 years? I mean, we've just shown your name listed there. I've got another document I can show you of your name listed in the other association. There's two associations, association lasting 12 years, and you can't recall it?
Well, as I said, I don't know this organization, these two organizations. I proudly being the secretary for 3 years for that organization. However, I have no knowledge that that organization was part of whatever influential China body. If it was, it was definitely not during my time.
Well, once again, you've got a memory fail on that one. Well, once again, you've got a memory fail on that one. Look.
Eh, di ba nakita niyo? Parehas sila ng sinasabi na wala na akong maalala, hindi ko na alam. Bakit kaya ganon? Kaya itong si Mayor Alice Guo, kamakailan lamang ay karoon ng matindi na pagsuspetsa ang ating mga kababayan na siya nga ay isang espiya. Hindi pa naman ito napatunayan, ngunit marami ang mga haka-haka na talagang tunay na siya ay isang Chinese dahil hindi niya masabi kung sino ang kanyang nanay, saan siya pinanganak, sino ang mga kababata niya, at sino ba yung teacher niya nung siya ay na-homeschool di umano sa kanyang farm. Mga kababayan, wag naman po natin idamay yung ilan sa atin ng mga kababayan mismo na dito na pinanganak sa Pilipinas na naging Filipino citizen, yung mga Chinoy. Dahil nakikita ko, maraming mga comment. Nagkaroon na tayo ng xenophobia o takot to anything that is Chinese. Maraming nagsabi, huwag na tayong bumili ng mga produkto na gawa ng China. Huwag nating kaibiganin ang mga Chinese. At talaga naman, kinukutya kapag singkit ang mata. Ang usapin dito ay tungkol sa mga Chino. Ito ay mga members ng Chinese Communist Party na siyang nag-utos sa kanilang mga sundalo o Coast Guard na api-apihin, buli-bulihin yung ating mga tropa sa West Philippine Sea. At dahil doon, nagkaroon ng galit, no? At namumuo yung tinatawag na xenophobia. Wala pong kinalaman ang mga matitino nating mga kababayan, mga mababait nating mga kababayan. Alam niyo man, marami naman sa atin may dugong Chinese. Maraming nakapag-asawa, maraming nasa larangan na ng politika, maraming mga businessmen ay actually dugong Chinese. Kaya wag po tayong maapektuhan at sumama doon sa tinatawag na xenophobia. Good vibes lang. Itong si Mayor Guo, although siya na ay napatawan ng kaparusahan ng ombudsman, siya pa rin ay considered as innocent unless proven in a court of law. So kung mapatunayan na siya ay Chinese at mapatunayan na mayroon siyang kasalanan o paglabag sa batas ng Pilipinas, tiyak na mananagot siya dito. Ngayon mga kababayan, base doon sa kwentong Chinese, tanim Chinese sa Australia, tanim Chinese di umano dito sa Pilipinas, ano masasabi niyo? Totoo kaya yon nagtatanim ng espiya? Nasa kasaysayan kasi yon. Ilagay lamang sa comment section. Alalahanin natin si Sun Tzu. Ano ang turo niya tungkol sa mga espiya? Maraming salamat!
Para pala sa mga nanonood na aking video, huwag kayong mahiya. I-like nyo yung dalawa kong channel. Ito yon. At ito yung isa. At kung nagugustuhan nyo, i-share ninyo. No? I-share ninyo, i-subscribe ninyo, at makipagtalakayan kayo sa comment section. Maraming salamat.